Hey there! Alam mo ba, kagabi lang may kaibigan akong nag-chat. Sabi niya, kahit pagod na pagod na siya buong araw, hindi pa rin siya makatulog. Umiikot daw sa isip niya lahat ng bayarin, problema sa pamilya, at mga bagay na hindi niya kontrolado. Familiar ba? Parang kahit gusto mo nang magpahinga, hindi ka pinapalaya ng isip mo. Kung ikaw din, subukan mo itong tatlong simpleng hakbang. Ginawa ko rin ito at gumana talaga. Una, kumuha ng papel at ballpen. Isulat mo lahat ng iniisip mo, kahit gaano kaliit o kalaki. Pangalawa, huminga ng malalim, tatlong beses. Inhale, exhale, ulitin. Pangatlo, sabihin mo sa sarili, "Naisulat ko na. Bukas ko na ito iisipin. Ngayon matutulog na ako." Subukan mo ngayong gabi. Malaking tulong, promise. Ikaw, ano ang madalas mong iniisip tuwing gabi? Share mo sa comments, baka makatulong tayo sa isa't isa.